Ang topic natin sa video na ito ay ang Saligang Batas noong 1987. Pero bago tayo magsimula, ano nga ba ang Saligang Batas? Ang Saligang Batas o Constitution ay tinuturing na pangunahing batas ng isang bansa. Ito ay naglalaman ng mga tuntunin o prinsipyong magiging batayan ng kapangyarihan ng pamahalaan at mamamayan. Anumang pagsalungat o paglihis sa konstitusyon ay nangangahulugan ng paglabag sa saligang batas o unconstitutional. Ang Pilipinas ay nagkaroon ng anim na konstitusyon. Ang limang konstitusyon ay nagsimula sa kalayaan ng bansa noong 1898. Una na rito ang 1899 Constitution, pangalawa, ang 1935 Constitution, pangatlo, ang 1943 Constitution, pang-apat, ang 1973 Constitution, at ang huli ay ang topic natin ngayon, 1987 Constitution. Ang Saligang Batas ng Pilipinas ng 1987 ay ang kasalukuyang Saligang Batas ng Pilipinas na pinagtibay sa ilalim ng pamamahala ni Pangulong Corazon Aquino. Ito ang pumalit sa Saligang Batas ng Pilipinas ng 1973 na pinagtibay noong panahon ni Ferdinand Marcos. Inaprubahan ng 1986 Constitutional Commission noong Oktubre 12, 1986 ang Saligang Batas ng 1987 ay iniharap kay Pangulong Corazon C. Aquino noong Oktubre 15, 1986. Ito ay pinagtibay noong Pebrero 2, 1987 sa pamamagitan ng isang plebisito. Ito ay pinahayag na may bisa noong Pebrero 11, 1987.
Sa demokratikong bansa tulad ng Pilipinas, lubos na pinahahalagahan ang mga karapatan ng mamamayan. Pagsusog o amendment, pagbabago sa ilang probisyon ng saligang batas o konstitusyon. Plebisito ay isa ding referendum, ay isang tuwid na halalan kung saan ang kabuuang elektorado ay nasangguni kung tanggap o tutol sa kanila ang bukod na panukala. Ito ay maaaring ang pagpapatibay ng bagong saligang batas, mga pagbabago sa saligang batas, mismong batas, ang halalang pagsasatawag ng isang nahalal na opisyal, o ang tiyak na patakaran ng pamahalaan. Sadyang napakahalaga ng saligang batas sapagkat ito ang nagtatakda ng pagtatatag at pagpapakahulugan sa kapangyarihan ng pamahalaan upang mapakinabangan ng Estado at mamamayan.
Nagbigay rin ito ng proteksyon sa mamamayan laban sa mga pagmamalabis ng pamahalaan.
Kaya naman ayon sa Saligang Batas ng 1987, ang karapatang konstitusyonal ng isang tao ay nahahati sa apat. Una, karapatang sibil. Pangalawa, karapatang pampulitika. Pangatlo, karapatang panlipunan at pangkabuhayan. At panghuli, karapatan ng akusado o nasasakdal. Karapatang mabuhay. Walang sinuman ang maaaring bawian ng buhay, kalayaan at ari-arian ng hindi naayon sa karapatan ng batas o due process. Karapatang magsalita at ipahayag ang sarili. Ang karapatang magsalita o magbatid ng kuro-kuro o pananaw ng hindi nakakasakit at nakakasira sa kapwa at hindi nangangambang gagantihan o isesensura ng pamahalaan. Karapatang di mabilanggo dahil sa pagkakautang. Hindi maaaring ikulong ang isang tao dahil sa kanyang pagkakautang. Sa halip ay mabibigyan siya ng pagkakataong magbayad ng utang sa kanyang kakayahan at sa tamang proseso ng batas. Karapatang magkaroon ng tirahan at ari-arian. Lahat ng mayayaman ay pwedeng magtayo ng tirahan at bumili ng ari-arian ayon sa kanyang kakayahan at kasiyahan. Hindi lamang mayaman. Karapatan laban sa sapilitang paglilingkod. Makakapili ng trabahong nais mo at ng taong pagtatrabahuan ng may tamang sweldo at benepisyo. Ang oras ng pagtatrabaho ay naaayon sa batas at anumang pagtatrabaho na lagpas sa oras ay ayon sa kagustuhan ng mga manggagawa at hindi pwedeng ipilit ng pinagtatrabahuan. Karapatan sa pantay na proteksyon ng batas. Hindi dapat gumawa ang pamahalaan ng di makatuwirang pagtatangi o pagtingin sa mga taong nabibilang sa magkakatulad o iba't ibang pangkat. Karapatan sa di makatuwirang pagdakip at paghalugog. Karapatan na magkaroon ng kapanatagan sa kanilang sariling pamamahay, papeles at mga bagay-bagay laban sa hindi makatuwirang paghulugog at pagsamsam sa anumang layunin na hindi dapat labagin sa batas. Karapatan sa mabilis na paglilitis. Binibigyan ng pamahalaan ng libreng abogado ang mga akusado o naakusahan kapag hindi nila kayang kumuha ng pribadong tagapagtanggol para mabilis ang pag-usad ng kaso.
Karapatang pampulitika. Ito ang karapatang nagbibigay ng proteksyon sa tao sa pamamagitan ng likas na pagkakapantay-pantay ng lahat ng tao upang makilahok sa pamamalakad sa pamahalaan. Una, karapatang bumoto. Kalayaan ng mamamayan na pumili sa tumatakbong kandidato na gusto niyang maluklok sa pwesto at maglingkod sa kanyang nasasakupan bilang isang halal na opisyal ng pamahalaan. Pangalawa, karapatang magpetisyon. Kalayaan na magsagawa ng mapayapang protesta sa patakarang hindi sinasang-ayunan ng mga nakakarami. Pangatlo, kalayaang magsalita, maglimbag at magtipon-tipon. Malaya ang sinumang magpahayag ng kanyang saloobin, magsagawa ng mga akda at bumuo ng mga pangkat na naaayon sa itinakda ng batas. Pang-apat, karapatang bumuo ng samahang hindi labag sa batas. Maaaring bumuo ng iba't ibang pangkat sa lipunan at makakatulong sa kapakanan ng mga sakop nito, ngunit sumusunod sa patakaran ng itinakda ng batas. Ang panglima, karapatang gumanap ng tungkuling pampubliko. Sino mang mamamayan na gumawa ng kabutihan sa kapwa na bukal sa kanyang kalooban, lalong-lalo na sa panahon ng pangangailangan, ay malugod na pinahihintulutan ng batas o pamahalaan. At ang panghuli, karapatang alamin ang mga mahalagang impormasyon dahil sa pamamalakad ng pamahalaan. Malayang sumubaybay sa impormasyon na isinasagawa ng pamahalaan para malaman ang programa at pag-usad ng mga ito.
Karapatang panlipunan at pangkabuhayan. Tungkol ito sa karapatan ng mamamayan na magkaroon ng seguridad sa kabuhayan at lipunan. Karapatang pumili ng relihiyon ay pagpapahiwatig ng kalayaang panatilihin ang iyong relihiyon o mga paniniwala. Gayon din ang kalayaang ipahayag at ibunyag ang iyong relihiyon o mga paniniwala ng paisa-isa o sama-sama, kapwa sa publiko at sa pribado. Karapatang maglakbay at manirahan. May kalayaan na maglakbay sa alinmang lugar at doon manirahan ng isang mamamayan, basta't wala siyang nagawang kamalian at tinatakasan. Karapatan sa lihim ng korespondensya at komunikasyon. Hindi dapat labagin ng kung sino man ang pagiging lihim ng komunikasyon at korespondensya, maliban na lamang kung mayroon basehan tulad ng legal na utos ng hukuman o kung hihingin ng pagkakataon kung saan kinailangan ito para sa kaligtasan o kaayusan ng bayan, ayon sa kung ano ang itinakda ng batas. Karapatang pumili ng hanap buhay. May kalayaan ang isang mamamayan na pasukin ang trabahong nais niyang alinsunod sa kanyang kakayahan at pinag-aralan.
Karapatang makinabang sa mga likas na yaman. Pwedeng gumamit ng isang mamamayan sa kahit anong likas na yaman, alinsunod sa karapatang ipinapatupad ng batas. Karapatan na bayaran ng wasto sa pribadong ari-arian na ginamit ng pamahalaan. Anumang pagmamay-ari ng isang mamamayan na ginamit ng pamahalaan para sa mga programa at proyekto nito o para sa kapakanan ng nakararami ay bayaran ng karampatang halaga. Karapatan sa pagmamay-ari. Kalayaan ng mamamayan na magkaroon ng lupain, bahay, alahas, sasakyan at iba pang gamit na nakapagpapasaya sa kanya at sa kanyang kamag-anak. Karapatan sa edukasyon. Ang lahat ng tao ay may karapatan sa edukasyon ng walang diskriminasyon na nag-uugat at sanhi ng oryentasyong sexual at pagkakakilanlan ng kasarian. Lahat tayo bilang tao ay may karapatang matuto at maging edukado. Wala sa edad, kasarian, kulay ng balat, relihiyon, kultura o wika ang batayan para makapag-aral ang isang tao.
Mga karapatan ng akusado o nasasakdal. Ito ay ang karapatang mabigyan ng proteksyon ng isang taong inaakusahan sa krimen. Pang-una, makapili ng mahusay na manananggol. Karapatan ng isang akusado na kumuha ng tagapagtanggol na ninanais niya kung ito ay alam niyang mahusay at makakatulong sa kanya. Makapaglagak ng piyansa. Ang isang akusado ay may karapatang magpiyansa o magkaroon ng pansamantalang kalayaan habang hindi pa napapatunayan ang kanyang kaso. Ang piyansa ay magagamit ng pansamantala hanggat napatunayan na siya ay walang kasalanan o may kasalanan. Pangatlo, proteksyon laban sa pagpapahirap, karahasan, pagbabanta, pananakot at iba pang uri ng detensyon. Ang isang akusado ay may karapatan para sa kanyang pisikal at emosyonal na damdamin. Karapatan ng isang akusado na huwag pahirapan, bantaan, takutin o ano pa mang uri ng pagpapahirap. Pang-apat, pagpapalagay na walang kasalanan hanggat di naiiba ang hatol. Ang isang akusado ay wala pang kasalanan hanggat hindi pa ginagawad ng hukuman na siya ay guilty. Panlima, pagkakataong mapakinggan ang kanyang panig at maipagtanggol. Karapatan ng isang akusado na marinig ang kanyang panig para maipagtanggol niya ang kanyang sarili. Pang-anim, mabilis at walang pinapanigan at pambayang paglilitis. Dapat ay walang pinapanigan pagdating sa paglilitis. Pangpito, makaharap ng mga testigo at makapagpakita ng katibayan. Ang isang akusado ay may karapatang kumuha ng testigo kung ito ay makakatulong sa kanya. Pangwalo at ang panghuli, proteksyon laban sa pagpaparusa ng dalawang ulit sa parehong kasalanan o double jeopardy law.
Narito ang karapatan ng ilang mga bata. Una, karapatang maisilang at magkaroon ng pangalan at nasyonalidad. Pangalawa, karapatang magkaroon ng tahanan at pamilyang mag-aalaga. Pangatlo, karapatang manirahan sa payapa at tahimik na lugar. Pangapat, karapatang magkaroon ng sapat na pagkain, malusog at aktibong pangangatawan. Panlima, karapatang mabigyan ng sapat na edukasyon. Pang-anim, karapatang mapaunlad ang sariling kakayahan. Pampito, karapatang mabigyan ng pagkakataong makapaglaro at makapaglibang. Pangwalo, karapatang mabigyan ng proteksyon laban sa pang-aabuso, panganib at karahasan. Pangsyam, karapatang maipagtanggol at matulungan ng pamahalaan. Pangsampu, karapatang makapagpahayag ng sariling pananaw. Dahil ang kabataan ang magiging tagapagtaguyod ng kinabukasan at ang pag-asa ng bayan, sila ang may tinadhanang proteksyon o karapatan ayon sa Convention on the Rights of the Child ng United Nations.